Kung papipiliin ka ng hihilingin sa mahal na Poong Jesus Nazareno, ano ang pipiliin mo? Ang makamit ang personal na pangarap at tagumpay o ang maligtas ang buhay ng iyong mag-ina? Yan ang pinagpilian ni Dennis may 10 taon na nakakalipas. Sabi ni Dennis, isinantabi niya ang kanyang pinaghirapang pangarap na maging abogado kapalit ng buhay ng kanyang mag-ina.
So almost a decade ago, nung magbabar ako, I found out that also my wife is pregnant. So even kasi nung time na po yun, ang focus ko muna mag-support sa wife ko. Hindi ako nag-resign sa trabaho ko because I have work there. After nung 9 months of pregnancy, nag-review ako sa bar. Of course, meron pa rin pong mga ibang responsibilities. So, naalala ko noon, dasal ako kay Lord, sabi ko, kahit isa lang yung maging, kapag may kailangan kayo pagpilian, syempre yung wife ko na lang, tsaka yung anak ko yung isave nyo. After po noon, nagkaroon ng emergency C-section yung anak ko, tsaka yung wife ko. Awa na po ng Diyos, okay naman yung kung ano, na-deliver naman siya normally.
Nakilala ni Dennis ang mahal na Poong Jesus Nazareno nang bisitahin niya ito bago kumuha ng bar exam. Aminado si Dennis na hindi siya gaano nakapag-review dahil inaalala niya ang maselang pagbubuntis ng asawa at delikadong kalagayan ng kanyang baby.
So, ang nangyayari is naipit yung cord. Hindi siya pulupot, pero ano, mas actually mas dangerous pa siya eh. Na twirl do sa ano niya, nahawakan niya yung ng anak namin. Medyo kasi malikot yung anak namin eh. At the time kasi na ini-expect ko emergency. So hindi ko rin alam na kung ano yung kung gaano ka-urgent. But ang understanding ko, serious talaga siya kasi yung cord prolapse, low survival pag hindi kayo nag-emergency C-section. Yun yung understanding ko. Sabi ko nga kay Lord, as between kung ano man yung pinagdasal ko sa inyo nung bar, ipapansatabi ko muna. Ang mas importante yung buhay ng wife ko tsaka ng anak ko.
Kasabay ng ikatlong linggo ng kanyang pagkuha ng bar exam ang emergency cesarean operation ng kanyang may bahay. Dito mas pinagdasal niya ang kaligtasan ng mag-ina kaysa pagpasa sa bar.
Nag-bar na rin po ako, sabi ko, wala naman ng expectation. Sabi ko, at least masaya na ako. Okay na yung wife ko, okay na yung anak ko. Nung time na yon, hindi ko naman na talaga parang ini-expect. Kasi yung performance ko, di ko rin sigurado eh. Kasi because of yung mga nangyari, di ko na rin sigurado. So sabi ko na lang kay Lord, sabi ko, Pumunta po ako dito sa Quiapo. Ito yung huling simbahan na binisita ko. Kasi may tradition yung mga na magpupunta kayo sa mga simbahan bago lumabas. Ito yung huling simbahan na binisita ko. Sabi ko kay Poong Jesus Nazareno, sabi ko, okay na, natupad mo na yung hinihiling ko. Sabi ko, okay, okay naman na. Wala naman ng hihilingin pa. Siguro magpapasalamat na lang to.
Makalipas ang ilang buwan, lumabas ang resulta ng bar exam. At ang naging resulta,
Tumatawag yung wife ko. Sinabi niya, that's when I learned na nakapasa ako ng bar. Sabi ko, bakit kaya ako nakapasa ng bar? <laughs> Nung kinuha ko yung grades ko, kasi hindi pa ako makapaniwala, kinuha ko yung grades ko. Ang pinakamataas na grades ko nung bar is yung days na after nung nanganak yung misis ko, nagka-emergency. So, yun yung isa sa mga first miracle ko. Simula po na naging devotee na ako ng Poong Jesus Nazareno. Ang natutunan ko sa pagiging deboto is lahat, pwede po tayo lumapit kay Poong Jesus Nazareno. Pwede po tayong umiyak sa kanya, pwede po tayong magreklamo sa kanya. Pero at the same time, pagkatapos po nun, kailangan po tayo magpasalamat.
hanggang ngayon, kumbinsido si Atty. Dennis na isang himala ang nangyari sa kanyang buhay. Dahil dito, lalo pang lumakas ang kanyang pananampalataya sa mahal na Poong Jesus Nazareno.
Sinabi ni Jesus Nazareno sa Juan 15:13, walang dakila at higit na pag-ibig pa kaysa ialay ang iyong buhay para sa iyong kaibigan. Sapagkat ang tunay na pag-ibig ay nasusukat, hindi pag-ibig sa sarili, kung hindi pag-ibig lalo na sa iba, lalo na sa iyong minamahal. At ito ang tunay na himala ng nangyari kay Atty. Dennis. Meron siyang plano, may mga pangarap siya, ngunit mas inuna niya ang kagalingan at kabutihan ng kanyang asawang may sakit. Kaya nga nung siya'y dumaan din sa krus, sa landas ng pagdesisyon, mas ipinagkatiwala niya sa Diyos. Mas inuna niya ang kabutihan ng kanyang asawa, ng kanyang kabiyak ng puso. Pinagpaubaya niya, pinagpaliban niya ang kanyang mga pangarap. Kaya nakita natin, doble pa ang naging himala. Pinagaling ang kanyang asawa at bagamat hindi siya nakapaghanda ng ganong kaayos dahil inalagaan niya ang kanyang asawa, natupad din ang kanyang pangarap at plano sa buhay. Sapagkat ang tunay na pag-ibig na ipinakita rin sa atin ni Jesus Nazareno ay hindi tungkol sa sarili, kundi tungkol sa kapwa at sa ibang tao. Sapagkat ito ang dakilang pag-ibig na ipinakita niya sa krus. At kapag ganong pag-ibig ang nangyari sa ating buhay, Doon magaganap ang himala ng Poong Jesus Nazareno. Tulungan nawa niya tayong umibig katulad niya.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himalangnazareno@gmail.com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.